So mga kaboy-boy, nandito na po tayo sa ating location. Kaso lang malakas yung hangin dito. Maalon. Galing sa Suran. Oh, you know. Ah, namumuti na, namumuti. So nandito tayo sa ating location ngayon. Nandun si Ernie Official nakatali. Ayan, si Ernie Official yan. Tayo makapatakbo ng malakas. Gawa ng maalon. So nandito na tayo mga kaboy-boy. Nakatali na tayo. Ayan o. Ayan si Ernie Official. So, medyo maano yung sor. Ayan o. Lakas na yung sor. So yan po mga kaboy-boy, nag-arya na nga pala tayo ng uhayan. Mag-arya na tayo. So ito yung pabigat niya. 1 kilo. Ayan natin, kung pwede pa. Boy boy, may dumawi na kaunti. So So, yan po mga kaboyboy. Ayan. Gabi na po. Nakapagtali na po ako sa payaw. So, yung ating huli ay 5 kilo lang. So, sa hapon po kasi madalang daw ang dawi. Sabi ni Erno Official. Si Erno Official, mga 70 kilos daw yung huli niya nandun sa unahan. Ayun siya oh. Ayun, yung ilaw na yan. Si Erno Official yan. <clears throat> Sa umaga daw, medyo maganda-ganda ang dawi. Naka isang balde at kalahati daw siya sa umaga. So, pero mahina pa yung dawi na yung ganun mga kaboyboy. Ang maganda talagang dawi, yung maka-apat na balde, tatlong balde, ganyan. Pero kahit ganun mga tag isang balde at kalahati sa umaga, pwede na rin yun, tiyaga-tiyaga na. Sa makatatlong umaga ka, may ano, di mayroon ding mahigit ano yon. Mga makalimang balde ka lang, di ayos na. So, sa hapon, madalang sa hapon, 5 kilo lang yung huli na huli natin. Bilog na bilog yata ang buwan ngayon eh. Ano, bilog na bilog. Bakit ayaw mag-touch? Touch by touch. Uy. Ganito pagbasa ang kamay. Mahirap. Mahirap i-touch pagbasa ang kamay. So, ayun yung buwan, oh. Bilog na bilog ang buwan. Patayin natin yung ilaw para makita natin.
Ay, dilim na dilim oh. Liwanag ng buwan oh. Ayan, liwanag ng buwan. Ayun oh. Bilog na bilog ang buwan. Ayan, si Ernie Official. Yun, may kahit kabilugan ng buwan, may tumitira na basnig oh. Ayun oh. Ayun yung basnig. <laughs> Ang ganda ng buwan oh. Padingasin natin yung ilaw mga kaboyboy, baka tayo mabangga ng barko. Wala tayong flasher. So, ganito lang ginagawa namin mga kaboyboy. Mamaya nito, tulog na naman tayo. Higa naman tayo dito sa ating... Diyan tayo maghiga mamaya. <laughs> Linisan lang natin yan, tanggalin natin yung kalan. Talagang wala tayong magawa dito, kundi pag gantong gabi ay wala tayong pangawil, matulog tayo, magdamag. Tapos umaga naman, mangawil na naman tayo ng tulingan. So ayan po mga kaboyboy, matutulog na po tayo. At medyo gabi na. So inom muna ako ng tubig para ayos. Sarap uminom ng tubig, no? Yeesh. So dito tayo maghiga. Ito yung ating unan. Ito yung ating mga sapin. <laughs> Jacket. Pahinga tayo ngayon mga kaboyboy. Tulog tayo at gawa ng bukas ay makapag ano tayo. Latag-latag lang daw pag may time. Hindi lang malamigan ng ating gawin nating unan. Uy. Yan, gawin natin itong mga unan. Yung jacket ko at jogging pants. Siyempre, dito yung ulo natin. Ayan. Tayo matutulog na.
Pero hindi tayo matunugan. So, ayan. Siyempre nakapatag yung paa natin sa taklob ng makina. Tulog muna tayo. Abang-abang na kayo mga kaboy-boy sa ano, mamaya sa madaling araw at magsaing tayo mga bandang alas 4.